Hello mga ka-farmers! Welcome back sa ating channel. So for today's video mga ka-farmers ay nakakalungkot po talagang isipin dahil marami na po sa aming mga kapitbahay dito ang namamatay ang kanilang mga baboy mga ka-farmers. Then merong isa na tinitest na ng D A ang kanilang baboy. So ang result is malalaman pa next week kung positive or negative ba ng A S F dito. So ang magagawa natin ngayon mga ka-farmers ay prevention na lang po muna. So kahit na masasabi natin na kahit na anong gagawin pa natin na pang-prevent, hindi talaga yan maiwasan. Pero mas mabuti na lang po yung meron tayong prevention. Mahirap kasi ang sakit na ito mga ka-farmers, hindi po natin nakikita. So parang yung mga baboy natin ay nakikipaglaban sa kaaway na hindi nila nakikita. So, buti na lang dito kami malayong malayo sa mga kapitbahay. So, masasabi natin na hindi kami affected agad. Pero, dapat prepared po tayo mga ka-farmers. So, ang gagawin ko ngayon, as part of prevention, meron kasi akong nakitang video na nag-spray siya ng krudo. But first mga ka-farmers, ito lang muna yung gagamitin ko. So, meron akong tila at meron akong krudo. So, itong tela mga ka-farmers, isasabit ko po dito sa mga ano ng dyan. Dito mga ka-farmers, isasabit ko yan sa mga andito. At tsaka ko sprayhan ng krudo itong tela. So, ayan mga ka-farmers, kahit na merong iba na magsasabi na parang nababaliw na tayo, pero at least meron po tayong ginagawa kung paano po i-prevent at kung paano po protektahan ang mga baboy natin. As in, nakakalungkot po talagang isipin mga ka-farmers dahil malaki po yung pinupuhunan natin dito. At medyo matagal-tagal na kasi kami sa pagbababuyan, lalo na sa pag-iinahin mga ka-farmers. So, hindi po talaga madaling tanggapin kung mangyayari ito. So, better to prevent mga ka-farmers and of course, ipagdarasal po natin na sana hindi po tayo magiging affected sa sakit na ito mga ka-farmers. Iba po kasi yung kutob ko ngayon mga ka-farmers, as in iba po siya. Dati naririnig ko lang yan sa mga news, pero ngayon andito na po talaga nangyayari sa amin. Although, wala pang confirmation kung positive ba or negative mga ka-farmers. So ayan, magsisimula na po tayong isabit itong tela at saka po natin sprayhan ng krudo.
So, maglalagay ako dito mga ka-farmers. Ang purpose po natin nito is para makapag-spray tayo ng krudo dito at ma-maintain po natin yung baho or yung amoy ng krudo mga ka-farmers. So, yan po yung primary purpose ko dito. So, hindi po ito decoration. Dito ako mag-spray ng krudo para ito yung maaamoy. Ang purpose kasi nitong krudo mga ka-farmers, para siyang insect repellent. So, walang mga insekto na makalapit sa ating babuyan. Yung sa iba, wala po daw talagang mga langaw, lamok. So, ngayon, first time ko kasi itong gagawin. So, samahan nyo lang po ako mga ka-farmers. Merong isang vlogger na nagsasabi na everyday niya yun ginagawa. Then, sa napapansin niya, walang langaw at lamok na pumapasok sa kanyang babuyan. Ito kasing langaw at lamok, ito yung number one carriers ng A S F mga ka-farmers dahil baka nakadapo sila sa isang baboy na merong sakit na ganyan, then dadapo din sa mga ba- ibang baboy. So, mahahawa po talaga mga ka-farmers. So, dito, maglalagay din ako. Ayan. So, dito ko siya inilagay mga ka-farmers sa area na walang sagabal dahil alam naman natin, krudo yun. Lalo na ako mga ka-farmers, meron kasi akong allergy sa mga amoy-amoy mga ka-farmers. So, kailangan talaga na careful din ako sa mga matatapang na amoy. Dito ko na lang siya ilalagay sa kabila mga ka-farmers para sa mga inahin. Ayan.
So, ayan mga ka-farmers, ang hirap po talaga. So, nakakalungkot po talaga ang ganito mga ka-farmers. So, ayan mga ka-farmers, tapos na akong maglagay ng tela sa mga gilid natin. Mag-spray na naman ako ng krudo. Ito yung krudo natin mga ka-farmers. Pure po to na krudo. Nakikita ko kasi kay ka-farmer Mag-uuma T V. So, shout out po to Sir Mag-uuma T V. Maraming salamat po sa idea na binigay nyo at meron din akong subscriber na nag-advise ng ganito. Maraming salamat din po. Susubukan ko po. As in, susubukan ko po talaga mga ka-farmers para lang po ma-prevent at ma-save yung aming mga baboy dito. So, ngayon, mag-spray na po tayo ng krudo. So, lahat ng tela na isinabit natin mga ka-farmers, sprayan natin ng krudo. Actually, ayaw kong makaamoy ng krudo mga ka-farmers kasi mabaho naman talaga siya. Then, sisipunin na naman ako nito, pero bahala na mga ka-farmers. So, mamaya, mag-disinfect ako ng kulungan namin. So, itong mga kulungan namin, i-disinfect ko siya gamit din ang krudo.
Yung purpose po nito mga ka-farmers ay para ma-maintain po yung baho ng krudo sa babuyan natin at sa ganon, hindi po lalapit yung mga langaw at lamok. Ayan. So, tapos na tayong mag-spray sa mga tela mga ka-farmers. So, I hope para din sa mga ibang ka-farmers natin na merong banta ng A S F, ganito din yung gawin nyo mga ka-farmers. Although wala siyang scientific explanation, alam ko na marami po talaga yung magsasabi mga ka-farmers na hindi totoo yan, yung mga ganyan-ganyan, wala siyang scientific explanation. So, yung ginagawa po namin mga ka-farmers ay wala naman pong mawawala kung maniniwala kami kung ano yung advice ng iba. So, kung hindi naman siya harmful, so okay lang po. So, ang ginagawa lang po namin dito ay ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para ma-prevent po sa aming babuyan ang sakit na ito mga ka-farmers dahil hindi po talaga siya biro. So, yun po mga ka-farmers. Sa ating mga ka-farmers na interested para sa ating mga farming videos, farming tutorials, huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong videos na i-upload. Ating tandaan na tayo mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.